Ay guys, ito nga pala yung mga pasisiw ko, medyo malaki na rin sila. Yung isa, isa lang lumabas. Isa lang lumabas sa tatlo eh, na lalaki no. Ito lalaki ano. Tapos tatlong babae. Yung mga babae pong mga bantam na yan, pamimigay ko po rin yan. Ayan. Ang ginamit ko nga pala ditong broodcock ay ito. Si Black Demon. Ang tatay nila yan. Tabi nila. At ang ginamit kong inahin dyan ay ito. Ngayon pinapalahi ko ulit. Pinapahinga ko lang. Nanay nila yan. Kunting ano na lang, mga 3 buwan, magiging binata na rin tong isa. Yan, naglalaban na siya. Pinapakain ko nga pala sa mga bantam na yan ay Baby Stag Developer. Yung mga bantam ko. Yan lang po mga kabantam, bye po muna.